Nagbigay ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa ilang ahensya na bigyang prioridad at gawin ang lahat para hulihin ang mga kriminal na sangkot sa sexual abuse sa mga menor de edad. Ito ang mahigpit na bilin ng Pangulo sa naganap na sectoral meeting sa Palasyo. Ayon kay Attorney Margarita Magsaysay ng Department of Justice, Center for Anti-Online Child Sexual Abuse, talamak pa rin sa Pilipinas ang pag-iral ng iba't ibang porma ng child abuse at exploitation kung saan halos kalahating milyong kabataan ang nagiging biktima sa pagpoproduce ng sexual exploitation materials. Sa ilalim ito ng Online Sexual Abuse or Exploitation of Children na siyang gumagamit ng Information and Communications Technology o ICT sa paggawa ng krimen. Noong nakaraang taon, mahigit 2.7 million reports tungkol sa mga batang naging biktima ang natanggap ng international non-profit organization na National Center for Missing and Exploited Children. Ang pinakamaraming reports ng ganitong krimen ay naitala noong 2021 kung saan umabot sa higit 3 milyon ang sexual abuse and exploitation incidents. Samantala, inatasan na ng Pangulo ang mga ahensya na bumuo ng estratehiya para sugpuin ang kriminalidad sa pang-aabuso sa mga menor de edad. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.